Opo, ayan.
Oh, ma'am, ayan, sabi, clearing. Yung clearing dapat, ultimo gilid.
So guys, mayong buntag no, niya na punta karon sa Buraotan, araw ng linggo. So ayun nga, mamamasyal na naman tayo ngayon, no. So ayan, samahan niyo ako guys. Dito mayroong pang naglilinis dito, no. Magsuray-suray na punta karon. Si tatay parang malungkot, oh. Dito na naman tayo ngayon guys, no. Ito yung papasok. Maraming mga avocado naman, mga prutas-prutas ang naka... Hello po, mayong buntag. Ah, sticker po. Oh, sandali po. Kumusta ngayon ang Buraotan, kuya? Walang huli? Wala pa? Wala pang... Mamaya pa daw huli.
Ikan ka.
Oh, andito.
Ano yung sticker ka?
Oo, nagbigay na ako po. Anong mga paninda mo ngayon, kuya? Ay, mga sapatos. Ay, sige. Ito, may maganda rin sapatos, oh.
Yan yung ano, yung maingay sa court.
Ah?
Lakasan mo.
Tumutunog.
Tumutunog sa court yan.
Tumutunog daw.
Yan ba yan?
Oo, tumutunog daw yun.
Eh paano kung hindi tumutunog? Pumunta lang sa tumutunog, no?
Magkano tong mutunog? 350 lang daw to.
350.
Mm-mm.
Oh, yan mga guys.
Ipakita mo, ipakita mo. Ay, ito.
So, nandito tayo mga guys.
Ito, magkano? 400. Original siya. Tina ni kuya yung sapatos na 250.
Jordan 1. Jordan 1, no?
Sayang. Pambabae pa naman.
Yun na lang sa'yo, Wangga.
Ha?
Madam, yun na lang sa'yo. Bagay sa'yo yun.
Alin?
Pang ano ng buhok?
Ay, ayoko niyan. <laughs>
Ganyan dito, boss. Pag yung isa wala.
Nag-aagawan na si. <laughs> Oy, wala daw papalit si kuya ng paa. Masagasaan kayo. Ayan oh, maganda yan oh. Kaso lang. Ano bibilin mo, kuya?
Ayun yung gunting ng ano.
Ah, yung gunting.
Walang barya. Walang barya.
Saan mo gagamitin yan, kuya?
Sa yero.
Sa yero? Ah, construction ang ano mo? Trabaho mo? Mm. Dito talaga guys. Oh, ito yung may relo pa. Pwede hawakan ha. Eto, magkano ganito relo? 100 daw ang relo. Ayan. Lilinis pa si nanay. Kuya, thank you. Oh, mamaya nga guys, no. Baka may huli na kaya dapat maaga tayo ngayon dito, no. Dito tayo kay Kuya Joel na naman. Maraming customer ngayon si Kuya Joel. Tayo. Oh, masagasaan. Ito yung mga paninda ngayon ni Kuya Joel.
Kaya wala akong pera, hindi ako magkakape.
Nako. Ito tayo kasi pagalit na naman yata yan si Kuya.
Siyempre, sa ikaw ba bibili?
Piso daw.
Sa kanya lang, kaibigan ko kasi ito eh.
<laughs>
Sa iba, 1.5.
100 daw yung truck-truckan. Lahat yan, yung tatlo, tag 100. Ito yung grinder.
600.
600. Ah, sabi ni Kuya Joel, 600 yung grinder niya. Mugana pa ni Kuya?
Oo.
Mugana pa to guys, 600 lang. Tapos ito naman yung ano, pambutas. Barina, no? Itong barina, Kuya Joel, magkano to?
Parehas lang.
Parehas lang to guys, oh. Barina, 600 din. Tapos ito may transformer. Tapos yan yung dibomba na kalan.
500.
Tapos wala na dito yung hawakan. 500 din to, Kuya.
Oo.
Tapos itong transformer mo, parehas lang din ng 500.
Parehas lang.
Tapos ito yung mga electric fan mong dibakal.
500.
500 din. Bakit ito, Kuya? Ano, plastic yung dito niya, dito bakal.
Oo, pinalitan na yan.
Ay, pinalitan. Tapos ito din, 500 din yan.
Oo.
Ayan. Nagde-display pa nga si Kuya Joel. Ito, Kuya, isang set.
500.
500 din isang set, oh. Din, oh. Ito, Kuya Joel.
1,000.
Ah, 1,000 to. 1,000 daw to, guys. So, isang set naman. Ito may kasama ng sandok. Tapos mga baso. Ito yung mga baso. 1,000. Ito isa lang to, ha. Tapos ito yung pangalawa. Matibay siya. Ito yung mga baso niya, oh. Halatang luma na talaga siya. Pero pag nahugasan, okay naman. Ayun. Ah, kalawang na rin siya. Ito, kuya, magkano nga nito mo?
Kaya lalagyan ng ano yan, bulaklak.
Ah, magkano ganito?
150 dalawa.
150, dalawa daw. Eh, ano to? Converge pa, oh. Wi-Fi to, kuya?
Oo.
Magkano ganito Wi-Fi?
200.
Lahat na yan.
200. 200 lang tong ganitong Wi-Fi, guys, oh. Ayun. Oh, may tripod din sila, oh. Ang cute. Ah, parehas to sa tripod ko. 450? O, mura na, guys. Kasi sa, ano, sa na-order ko nito ay sa, ano, 600 yata, 600. Or 80 daw ganito, guys, oh. 480. Ito, guys, oh, may mga tumbler dito. Ito yung mga ganito, ma'am. Magkano pong mga ganito?
400 po.
Po?
400, 1.6.
400. Ito po. Cute. Ito, ma'am, magkano ganito po?
300.
300. Kompleto na po yan, ma'am?
Yes.
Wala, mayroon na pong ganito?
Yes.
Ah. Oh, ito yung bibilhin ko mamaya. Ma'am, pakitabi na nga lang to, ma'am. Wala na tong bawas sa akin?
Ah, may isa. Mura na yun.
Ah, sige, sige.
Dapat nga mas mahal sa'yo. <laughs>
<laughs> Ito po, ma'am, oh.
Thank you.
Oo, nasaan na po yun?
Ito, may isa pa doon.
Oo, ibalot mo na lang po.
Oo, chopstick at saka,
Ito, may mga customer din sila.
ayan.
Ay, nawala ng baha. Mga laruan. Ang cute nito.
Eto guys, oh. Takuri, pang malakasang dating. Magkano pong ganito, Nay? 80 lang to guys, oh. Oh, malaki ang maraming mailagay na tubig. Ito din yung pakainan ng aso, oh. Itong mga pakainan po ng aso, Nay. 40 po? Ah, 50. Ito, oh. Mayroon din siyang ano, baonan ng tubig, oh. Tapos ito pa, mayroong old na takuri. Ito matibay, oh. Parang matibay talaga to siya. Oh. Parang orasan niya to, timer. Ito may barina din si nanay, oh. Ito pong mga barina po, magkano, Nay? Ha? Magkano ganito? 200 itong barina. Wala lang siyang... Unsa?
Blower, blower yan.
Ano? Ah, blower pala to. <laughs> Oh, sorry guys ha, wala talaga akong alam kasi ang alam ko ay parang ganito ay barina. <laughs> Opo. Uy, magkano nabili mo?
1,000.
1,000 pa. Oo nga. Ano ka ba?
Bigat naman eh.
Anuhan niya ng patay?
Alin?
Pag nagburol.
Ito?
Oo. Ano? <laughs> Pag nakaburol yung patay, ito yung <laughs> kuya. Pasaway ko.
Huwag naman sana.
Ha? Bakit naman yan ang binili mo? Ah, magkano ganito po? 80. 80 lang to guys, oh.
25 to eh. 25, 25.
80 din, oh guys, oh. 80. Dito lang, oh. Ang cute naman ng mga sapatos dito. Wala ngayong katulong si nanay, ah.
Kita ba? Hindi kita ba?
Ay, kuya. Mukhang tahimik pa ngayon ang Buraotan, guys. Parang kunti pa lang ang mga tao, no? Kasi nagdi-display pa sila. Tsaka umagang-umaga pa dito. May mga accessories pa sa mga bike din, no? Nag-a-arrange pa sila dito.
20.
120 daw po. Excuse.
Ang kahoy importante dyan.
Kailangan ko siniwan ng inom. Eh kung hindi ka na uminom, hindi rin
Hindi, kailangan.
Hat, mga kaldero. Ito. Ito mga ganito po. Magkano ang kaldero mo? 200 na lang to guys, oh. Ito yung mga second hand na kaldero dito sa Buraotan. Ito, hindi ba to buslot? Walang butas ha. Sa mga Bisaya, walang buslot. Itong mga ganito, magkano po? 150 lang ito guys. Oh. Parang antique na nakaldero, no? Ayan.
140, ganito kalaki na kawali, no? Ito tayo. Ang dami ngayon dito, banda. Daming mga tao na ngayon dito, guys. Oh! Ay! Ayan, oh, nagpunas-punas pa sa mukha. Dito, ang dami ngayon mga paninda ninyo, ha? Ito, guys, dito, ha? Dito, safe sila si Kuya dito. Kaya nandito lang sa pinakamataas. Ito, nakikita ko to sa ano, ah. Sa mga second hand na Japan second hand. Oh, sana all nakabinta na, oh. Magkano ganito po? Ha? 150. Ito, 150. Nakakana na mga camera, no? Ito.
Kaha na lang yan, o kaha.
Ito, may laptop din, no? Ito, may laptop. Ito, ang dami dito mga latag-latag nila, guys, oh.
Iwan ko lang kung saan matulog yan ngayon.
Magkano pong ganito? Magkano pong ganito? 150 to, guys, oh. Ganito pong sandal na, ano? 150. Ito yung palita, pang ano ng simento. No? Tapos ito yung may mga lagari. Ano naman to? Ah, pang bomba yata to sa bike. So, nandito na naman tayo ngayon sa mga 20, 20, tag 20. Sa halagang 20, mayroon ka ng ganitong pang balat ng mga gulay, no? Tapos mayroon din ganito. Ito sa ano ng pintuan ng bahay nyo or sa CR, sa kwarto. Ito din yung may toothbrush. Ayan, sa halagang 20, apat na piraso yung toothbrush. Ito din yung pag naligo kayo, mayroon din ganito, oh. Ito, sa ganitong planggana, mayroon ng ganito, 20 lang din to. Lahat po ng klase dito ay 20. Ito din yung salaan, oh, 20 lang din, oh.
Kape 80. 20 na 20, apat na piraso na.
Yan, marami kayong mabibili dito sa tag 20 nila ni Kuya.
Kape 80.
Ito, mga plastic-plastic na laruan.
Ay, magkano itong madyongan mo? 250 isang set na yan. Ay lang, sinong mahilig magmadyong guys? So mayroon ha, 250 lang. Kaso di ko marunong magmadyong. <laughs> Magkano ganito po kuya? Ha? 200 lang oh. Ang laki naman nito. 200. Ito kuya, itong mga ganito po, magkano? 1,500 ito guys. Oh. Ah, saan po ba to? Sa Hapon? Chinese? Ah, sa Hapon. Ito yung pang-display sa Hapon ay 1,500. Tapos dito may PLDT din oh. Yung mga PLDT kunin mo, magkano kuya? 300 yung mga ganitong PLDT nila. Mayroon namang speaker oh. JBL. Ang speaker nila. So nagdi-display pa nga si kuya dito no. Yung helmet mo kuya, magkano? 300 din yung helmet ni kuya. Patingin kuya. Eto guys, 300 din to. Ah, wala na siyang salamin. Wala na siyang salamin. Ito yan, hindi maganda. <laughs> Pupunta nga tayo doon sa pinakadulo ng Buraotan, no? Dadalawin na naman natin ang pinakadulo ng Buraotan. So dito nga, hindi nga tayo makapaglakad ng mabilis kasi nga may mga bike, motor, sasakyan, kaya hindi tayo makapaglakad ng maayos. Hello po. Hi kuya, mayong buntag. So dito, puntahan muna natin kahit paano masali natin sa vlogs natin kung anong mga paninda doon sa pinakadulo ng Buraotan, no? Na guys. Pero parang maganda naman yung panahon pero nag-ambon. Hi! Mayong buntag! Kumusta yung ukay-ukay? Magkano ukay?
Walang niya, mga kaibigan.
Oh, sa halagang 10 piso. Ayan, dito riyan sa pinaka, no, dulo ng Buraotan.
Ano ba kami? May YouTube ba kami dyan?
Opo, makikita po kayo.
Saan?
Bangkita ni Kuya, oh. Ito yung tripod ni Kuya. Oh. Kuyang Bisaya, nasaan na kaya ngayon? Ito, sa pang... Ay, laki ng suklay, oh. Hi! Mayong buntag! <laughs> Oh, bakit nandyan kayo sa ano?
Iwas yan. Sasakyan po.
Ah!
Hindi niya papakita sa akin.
Kuya, naglilinis pa, no? So, dito.
Ayan, parang ang dami-dami ngayong tao dito sa pinakadulo ng Buraotan guys, no? Ang daming mga paninda. Oh. Ang cute naman. Kuya, magkano wig mo?
Ayan po. Bigyan ko nga 50 lang.
Ay, kabayo ka nalaglag.
50 na lang, ma'am. Para sa iyo, ma'am.
Para saan to?
Sa una, pwede mo ibig.
Ah, sa bang.
Oo, di ba?
Ah, 50 lang to ang ano ni bangs ni Kuya. Ah.
<laughs>
<laughs> Ayan guys, oh. Oh, ayusin mo kasi, ikaw model. Oh, ang kulit mo. Ah, ito.
Kaya mo, si ate ay parang manananggal. Walang mata.
Uy, wag mo na.
Wala yung mata para makita yung mata mo.
Saan ba? Saan ba to ilagay?
Yung mata mo,
Ito sa halagang saan ba banda dito?
oo, sakit na para, oh, yan ha, si ate ha, tignan nyo.
Ah, ito.
Sinusukat ko ang aking buhok.
<laughs>
Nakakatanggal lang sa ulo ni Manong.
Ah, nakita ba? Ah, kita.
Kita-kita, open na open.
Ito.
Ay, namatay na.
Bagay ba? Kasi ito naman din.
Namatay siya. Ano probinsya niyo, ate?
Ha?
Ano probinsya niyo?
Masbate. Ano to?
Mas bati. Book din yun, ate.
Oh. Ah, buhok din to siya guys.
Oo, supply mo lang ate.
Oh. Ito, magkano ganito?
Tanda ulit, supply ka na rin para sa'yo.
Ah, 50 din.
Oo.
Walang riban. Pero ano na?
Oo, ito ng linggo, maraming tao.
Oh, nakakatuwa talaga guys kasi pag nakita mo na mga ganito, maraming latag-latag po, parang nakakatuwa din po, no?
Daming tao. Oo. Oo. Para ito pasyalan ng mga mahirap, hindi alam ang buraot ng mga mayaman lang.
Mm. Opo. At saka hindi lang po mahihirap, marami pong namimili na may mga ano.
Oo, marami dinadayo, marami dumadayo.
Opo. Ayan. So dito, dati kunti lang to guys, ngayon dito marami na.
Kaya linggo ngayon.
Masaya na yung dito ang ano ng Buraotan.
Ah, masaya ng mga tindero namin dito.
Ito po. May mga speaker. Yan, nagdi-display pa sila si Kuya. Ay, ang laki ng pang-display ng ano.
Yata? Ha? 150. Out na lang, kuya.
Eh, may suka tayo, nabili na yun.
Alin po?
May suka pa yan, yun o.
Ah,
Wala ba, puro ko. Nabili na yung suka.
Nabili na po. Ay, ang cute nito. Ano, para saan to, Kuya?
Yan, lagay ang mga lahas.
Lalagyan ng pinto.
Lagay ang relos.
Ah, magkano mga ganito po?
Yan, sanda na lang. Wala nang 100, sanda na lang.
Ay, ang cute naman. Wala nang 100, isang daan na lang. Pasaway ka talaga, Kuya. Ang cute, oh.
Cabinet.
May mga pang-display din. Nag-ambon-ambon na nga siya. Ngayon dito, no? Patos lang siya, oh.
Roba!
Sumilong muna ako dito kasi umuulan-ulan. Makyat ako dito. Mababasa yung aking mga gamit. Sila kuya, oh. Yung isa doon, nagpayong na.
Kaya. Ya, basta pag meron na lang tate.
Ay, sumasayaw yung manika ni kuya. Magkano naman ganyan po?
Kwenta lang sa'yo yan, te.
50 lang ang ganitong manika, guys, oh.
O, te, oo.
Oh, saan pa kayo niyan? Sumasayaw-sayaw pa. Bakit binibinta pa to? Walang ka-partner?
Meron, eh, sinusukat, siyempre.
<laughs> Ay, pasaway ka talaga.
Oo, oh, ayan na, may
Magkano naman ganito?
Eh, yan, 30 lang yan.
30. Parang inaamag na yata to, kuya.
Balat yan, balat. Pero balat yan.
Ah, inaamag na nga pero balat na. 30 pesos lang to, no? Ito may mga sapatos din, oh.
Sa ulo.
Oo.
Oh, dahil kay ate sumisikat paninda natin dito. Kasi mura lang paninda natin, di ba, te?
Pasaway ka.
Oo. Kaya si ate lang inaantay ko lagi rito.
Oo. <laughs>
Ate, ah, oo. Ay, kanina, ayaw niyo kung ano yun, ngayon.
Ah. <laughs>
Hello, ito, mura namin.
Ay, dito na ako, ha. Ito tayo, guys. Bye-bye. Ito may mga, oo, dito may mga uniform naman din. <clears throat> Takip na rin, oh. Yun, sila kuya nagligpit. Ah, kuya, oh. Mamaya, babalik na yan kung wala nang ulan. Naubos yung energy ko sa kakaikot.
Pili lang kayo, pili.
Yan, bago pa oh.
Parang tinatamad na yung tindero. Oy, tindog diha! Pamaligyan na, kay nanay mga daghang mamalit.
Pili lang kayo.
Ah, sige, pili lang mo diha guys, ha.
Pwede ano, pwede dito. Huwag lang daw pagdasal.
Ah, unsa man kaning relo? Pila gani ni?
500 na lang. Top solar yan, boss.
500 ko no. Ah,
Ito yung ano niya, oh. Ito yung kinagayahan.
500 na lang, 500.
Magkaiba sila.
Magkaiba.
Mas pogi ito.
Mas pugi daw.
Pero magkamukha, no? Pero ito kasi top solar. Ito may nakalagay na top solar pero hindi siya solar. Ito solar. Saka magkaibang ano, quality. Hindi mo ba? Ano lang pala.
Kaano talaga tong ulan na to? Ambon-ambon, mabasa yung aking ano, lapil.
Oh, mura lang.
150. 150.
Tama, pati yun.
Ay, isang set na ba yun?
Dalawa.
Ipakita mo daw, kuya.
Kaya dahan-dahan, baka mabasag.
Oh, yan. 150 lahat yan.
Siya, kuha mo. Siya, kuha mo.
Ayan, ayan, ayan.
Dahan-dahan, kuya, baka mabasag.
<laughs> Ano ba yun? Ano? Pasko na naman. Ganun, kuya. Kuya, dapat kumanta ka.
Wala, walang boses eh.
Oo.
Kuya, itong frame.
Ayan, picture frame. Magkano din daw yan?
Yung frame.
Ayan.
50 isa. 50 isa.
50 daw isa po.
Walang basag salamin. Yung salamin naman, baka mamaya wala.
Wala, buruan yan, malinis.
Yan, <laughs> dito nga tayo kay kuya. Magkano daw isa, ma'am?
50 daw isa.
O di okay na.
Bigay niyo sa akin yung 100 tong tatlo.
O, 100 na lang tatlo. Bilisan mo na. O yan. Paano mo yung dalhin, ma'am?
Motor.
Ah, sa motor. Pero ang ganda, ha.
Kuya, plastic na to.
I-plastic mo daw to, kuya. Dalian mo, baka mabasag. O, 100 lang yung tatlo. O, saan ka pa dyan? Pag isa mo na lang, di, ay, baka mabasag. Ay, sana all si kuya, nakabenta na. Yan, ang saya ngayon ng Buraotan, ha. Ayun si tropa. Ano daw, kuya?
Kanina pa yun, balik-balik.
Ano daw ang binili niya? Ano daw?
50 na nga lang yun, oh.
Ah, yun. Mm-mm.
Ang boy, bigay mo na, ikaw makawa.
Oo nga, ibigay mo na kasi.
Ah, 20.
Yun, oh, tatay, wow.
Kahapon pa yan eh.
Ayan, inabunuhan na lang ni ma'am. Naawa naman si ma'am.
Oh, yun.
O, ayan.
Sige, sagot ko.
Taga saan po ba kayo, ma'am?
Ayun na pa yan. Oh, tay, kunin mo na, tay.
Say, 100 nyo eh.
Ah, talagang namimilis. Parang swerte si ma'am ngayon kay kuya, ah. Ayan.
Ano ninyo?
Sa YouTube po. Ayan si ma'am, oh, namakyaw na. Ayan. Tinitingnan ni kuya yung ating channel, no?
Follow nyo, mapapanood.
<laughs> Parang kinakalawang na yata to dito.
Official TV, no? So, nandito. Napagtripan niya. Talagang hindi magpagtripan dahil mapera naman talaga to eh. Talagang bibili siya dito sa Buraotan.
Hindi.
So, ayaw lang na talaga magpapalat ng mapera to. Talagang dito na siya sa mga Buraotan kasi murang mga presyuhan dito.
Siyempre, mahal ko ang Buraotan.
Mas ay, talaga na ano ka, no?
Ay, parang masikip. Parang tumangkad ako gamay.
Yan, ay.
<laughs> Parang tumangkad ako gamay. Uy, baka mabenta yung aking sapatos.
Tumangkad ka nga agad. Oh?
Kwenta lang.
Uy, 50 lang kuno.
Tingnan mo. Galit ka pa yan, tatawad ka pa.
Aray, parang ayos pa ba ni kuya?
<laughs>
Bigay ko na po kagad.
Oh, yan.
40. Saan ko? Wait lang.
Hindi mo, Brad.
Wait lang nga.
Nadikit na.
Bibili mo na ba?
Hindi kasi gamay.
Ah, maliit. Masikip.
Oo. Ay, kuya, Kuya, sorry kuya.
Kotse.
Ah. Tony, Bornox, anong masasabi niyo ngayon na masaya dito ang pinakadulo ng Buraotan?
Oh, siyempre solid.
Ay, solid.
Nandito lahat yung mga tropa, oh.
So mga guys, so nandito sa
Ah.
Kompleto kami ngayon.
Buraotan, dito sa Carmen Planas, dulo to.
Ah. Oh, sali si sir.
Si katulad ni Boss Joe eh.
<laughs> Ah.
Huwag mo sabihin hampas lupa to sa itsura nito.
Ay,
Hoy, makahampas lupa ka naman.
Pambihira.
ito si Sir, ito si Sir, ha.
Oh, pero pumunta talaga siya dito rin dito sa Buraotan kasi murang bilihin dito.
Ah. Ito yung mayaman na bumibili rin sa Buraotan.
Ito po yung direktor ng Magpakailanman.
Oo.
Ah!
Yung Director Joey.
Yung direktor.
<laughs>
Boss Joey.
Ito, halika nga dito.
Yung director natin.
Ano ba yung ano mo? Ito po yung bida.
Isa natin.
Direktor pa bida. Ito po yung tinapon sa barko, pinakain ng pating, inayawan ng pating,
Oo.
Sa lahat.
ang pagkakakala.
So hindi pa nakakaalam sa lahat, mga team
Oh, yeah.
Oh.
vlogger, itong director namin.
Oo. <laughs>
Sir, maraming maraming.
Team vlogger po, yung director.
Baka may babatiin ka, sir.
Oo.
Baka may babatiin ka.
<laughs>
Ayan.
Ah, binabati ko yung mga taga Novaliches, misis ko.
At saka si Sir Tony, ito yung ano, supporter din natin sa ating mga ano.
Sige. O, siyempre, number one natin mga supporter yan.
Oo.
Lahat.
Oo.
Wala nagbablog talaga ito.
Dali Pansin, Lakay.
Ayan.
Ba, talaga naman si sir.
<laughs>
Mga fans niyo ako eh.
Pero itatanong ko lang, yung sa anak ko, kailan niya natin, wala ba?
Na-launch na namin, di ko nga kayo na meron na.
May lisensya na. Ayaw mo lang kasi, wala naman kaming bayad.
Oo.
Baka sasabihin, may bayad.
Hindi.
Ano ba yun? Hindi ko alam yun.
Pero pupunta tayo. Pero sasabihin ko na lang sa inyo, para.
Ah, kailan tayo mapunta?
Ano ba yun? Hindi ko alam ata.
Yun, nag-open ng butik yung anak ko.
Ah, so pwede din namin i-vlogs.
Oo. Oo, talaga.
Okay. So,
Kailangan ko rin kayo.
So, abang-abang guys, no?
Siyempre, kailangan may paghahanda naman tayo ng konti. Hindi naman basta pumunta lang.
Hindi na!
Oo, tama yun.
Diba? Kahit pa paano.
Oo, tama yun. Ito nga, masaya nga dito guys, no? Pagdating ng linggo, ang Buraotan kasi nandito na lahat.
Oo, kahit na mahapon ka lang. Diretso!
Diretso lang, diretso lang talaga. So,
Pero dito nang masaya, doon sa kabila, wala na.
Ayun, huli.
<laughs> o sana naman, hindi dapat yung mayor, pagbibigyan naman ni mayor na araw lang ng linggo dito sa Buraotan.
Aalis din yan. Oo, linggo, linggo man lang sana.
Oo, kasi paano yung ating mga kababayan na makapag-family, di ba? Oo. So ganito, Tony.
Mga intro lang din.
Okay, sige, sige, okay.
Oo, dito lang tayo sa Buraotan, guys. Ito naman si sir, hindi yan mahirap, pero namimili siya dito.
Ay, grabe.
So maraming salamat, sir.
Ikot-ikot.
Ah, mamaya pa. Ayan, binigyan tayo ni sir ng sombrero. Bagay ba? Ala, daghang salamat. Salamat, kuya. <laughs> Ayan nga guys na, nakasombrero tayo ngayon. May pang-cover na tayo sa init. <laughs> Ay! Iniwan nila ako. Traffic na, traffic. Ay, sana all maganda yung sombrero ko. So, ayan nga guys na, palabas na nga tayo. Aray ko, basig. Aray ko. May sasakyan na ng pulis. Nagta-traffic-traffic na dito. Kasi nga dumaan yung mga ano ng pulis. Dito na doon na yung tag 20-20 tapos dito maglalatag na naman sila ulit.
Hindi po naninira ng sapatos. Hindi po siya
To, malinis na dyan.
Ayan, malinis na naman. Sila kuya nandoon. So, ayan nga guys, no, palabas na naman tayo dito sa Buraotan. Ito, nakikita naman ninyo na medyo malinis na.
Vlogger?
Opo, ayan.
Oh, ma'am, ayan, sabi, clearing. Yung clearing dapat, ultimo gilid.
<laughs> Oo daw. Bakit sila nagagalit? Ayan nga guys, no, parang napaawayan pa tayo ngayon dito. Tony, ano ba yun? Bakit inaaway tayo? Bakit inaaway? <laughs> Pagpasok sa Buraotan, paglabas ko nga ay mayroong isang babae, yung mga tindera doon na galit na galit sa akin. Hindi ko naman alam kung anong kasalanan, mga piste daw kaming mga vloggers kasi kami daw ang nagpapahamak sa kanila. Sa totoo lang, wala kaming pakialam sa inyo dahil wala naman kaming sinasagasaang tao, no? Nasa inyo na po yan kung mayroon kayong nilabag na batas, pero ikaw lang talaga ang galit na galit sa amin. Yun. Ayan guys, yung mga karanasan namin dito sa ano no, sa pagba-vlogs namin. Ayun, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin.